Good, good, good morning po sa ating mga kainday. Live na live si Kuya Archie today dito po sa Dumaguete Branch. At if napansin po ninyo, medyo makulimlim, no? Yung araw po natin dito sa Dumaguete, no? Ganun pa man, sabi nga nila, no? Rain is associated with blessing, no? It's a downpour of blessing, mga kainday. So, naway maano pa kayo, mayakap din po kayo, no? Ng mga grasyang ito. Okay? So, nag-live po tayo today because meron tayong isang kainday na nagpatulong po sa atin, no? Kung ano po ang gagawin po niya. Okay? So, antabayanan po natin yung discussion natin about po sa ating isa sa ating mga kainday. Naway hindi po ninyo yan ma-experience, no? Kasi po hindi po biro ang ma-scam, hindi po biro ang mahulog sa bitag, no? Pero minsan kasi, no, yung pagiging biktima sa mga scammer or pagiging biktima ng paghulog natin sa bitag is our choice. Alam na natin na hindi talaga maganda yung gut feel natin, alam na natin sa sarili natin na hindi po talaga maayos ang kahinatnan, pero pinilit nyo pa rin, no? Nag-ano pa rin, naniwala pa rin, doon pa rin kayo naniwala sa baluktot na daan. Tulad ni ate. Ito si ate, nag-chat na kami noong August or September. Nag-chat kami noon. Sir, nakita ko yung live po ninyo, no? Kasi sir, sa dati kong amo po, wala pa akong day off, wala pa akong benefits, blah, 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 blah. Okay, nga gusto ko pong pumasok, sir, sa Life Made Easy Philippines. No? Okay, so thank you very much. So, na-discuss ko sa kanya, ito yung mga requirements. Sir, wala ko bang libre pamasahe? Di ba? That's number one question. Siyempre, polisiya po nga ng Life Made Easy Philippines, hindi po kami nag-tolerate. Hindi po namin tinotolerate ang ganyang klaseng mindset na hindi mag-apply kapag hindi either pinadalahan ng pamasahe, kapag hindi either sinusundo, no, ng angkas, Maxim or puting van, hindi po namin tinotolerate yan. Kasi hindi po yan makatulong po sa inyo. Bagkus, ito po ay mas lalo pa kayong tatamaring mag-apply kasi hindi na po kayo kikilos kapag wala pong padulas. Yan ang tinatawag, that's corruption. In essence, that's corruption.
Tayong lahat, ayaw natin ng korupsyon. Pero we are in fact doing it. Bakit? Hindi tayo dumiskarte para makapamasahe, kailangan pa ng padulas para mag-apply kayo. Sino bang nangailangan ng trabaho? Ha? Kaya yan po, ito yung ano niya. Natapos, ako kasi hindi ako nagpa-follow up eh. I tell you, hindi kami nagpa-follow up ng follow up. Sinabihan na kayo kung ito yung mga sahod namin, ito yung benepisyo, ito yung mga requirements. Oh, hindi kami nag-follow up kasi bakit hindi kami mahilig mag-follow up? It's because gusto po naming masubukan kung gaano ho ba kayo kainteresado maghanap ng trabaho. Kasi kapag ikaw po ay totoong naghahanap ng trabaho, tandaan po natin, ikaw po yung kusang lumalapit, ikaw po yung kusang nag-follow up sa inyong application. Hindi po namin ugali ang kulit ng kulit. Bakit kami magkulit ng kulit? Mag-follow up. Kayo po ang nangangailangan ng trabaho. Doon na lang po kami mag-antay sa mga aplikanteng kusang pumunta sa aming agency. So in other words, sila po yung sincero. Sila po yung dumiskarte para maghanap ng requirements or pamasahe. No, ito si ate, nabigla ako. This morning lang nag-chat sa akin. Oh, nag-chat kami August. Di ba? Na trace ko yung convo. O, pagsabi ko, hindi kami nagpapadala ng pamasahe, kailangan mong dumiskarte, hindi na nagparamdam. Okay. I don't care. Tingnan mo, this morning, yan na po. Boom, panis. Ito po ang nangyari. Bali po, naloko po kami. Alam nyo na na manluloko yung nag-ano sa inyo. Kaya lang, ayaw nyo ano, gusto nyo easy, easy ano eh, no? Para bang easy money agad ba? Na hindi ka hinahanapan ng requirements. Gusto nyo ganun. No? Kala ko direct lang. Pero pagdating doon, may salary deduction po kaming babayaran na 2,500. Bali po, 3,300 po nakaltas namin kasama pamasahe. Pwede na po ba kaming umalis? Hindi kami pa pinapayagan hanggang wala daw po kaming kapalit pa. Pa-advise naman po. Bakit pa ako magbigay ng advice? Eh, samantalang from the very start, binigyan na kita ng advice kung ano ang tuwid na daan. Ano po ba ang mga senyales sa baluktot na daan? Hindi ko nila lahat ha, pero kadalasan ang baluktot na daan, number one, tandaan po natin, kahit wala kang requirements, tanggap ng tanggap yan. That's number one red flag. Yan dapat ang alamin ninyo. Bakit hindi ako hiningian ng barangay clearance? Bakit hindi ako hiningian ng valid ID? Bakit hindi ako hiningian ng NBI clearance?
Di ba? Kung sabihin, oh, kung anong meron ka dyan, yan lang po, okay na yan. That's red flag number 1. Doon po kayo dapat maging kampante sa kumpanya or agency na hinanapan po kayo ng mga requirements. Ha? Tandaan po natin yan. Number 2, no? Sila yung kusang nagsasabi, oh, saan ka ba ngayon? Ipasundo kita ng angkas, ipasundo kita ng puting van. No, doon mismo sa probinsya, doon mismo sa bahay. Hindi ba kayo natatakot dyan? Ano ho ba yung kapalit? Siyempre may kapalit yan. Anong klase ang kapalit niyan? Ha? Instead na ang pamasahe nyo lang po ay hindi abot ng 500. Pero since doon kayo sa baluktot na daan, pagdating nyo, gano'n, no? 3,300. Yung iba nga, 12,000. Na-shock na lang sila nga 12,000, hindi sila pwede makalis pag hindi nila mabayaran yung 12,000 pesos. Eh kung naghanap lang sila ng pamasahe mula province to Manila, hindi abot ng 3,000. Saan sila? Wala pa silang utang. Taas noo pa nila. Taas, hindi sila hawak sa liig. Kaya mga kainday ha, ilang beses po ako nag-ano sa inyo ng ganito. Ganun po talaga. Ang tuwid na daan po, medyo po may kahirapan sa simula. Bakit? Kasi kailangan nyo pong mamuhunan ng sarili po ninyong pamasahe. Kailangan nyo pong mamuhunan para makakuha ng requirements. No? So yan po ang tuwid na daan. Ang baluktot na daan, napaka-smooth sa simula. Napakabilis sa simula. Pero ano ang kapalit niyan? Ha? So, advice ko lang po sa inyo, maging mapanuri, no? Use your gut feel, you pray. No? Kung ito po ay tama po ninyong ginagawa at gagawin. No? Kasi ayaw kong makabasa ng ganito eh. No? Sa totoo lang, halong awa at saka halong disappointment ang aking nararamdaman. Halong awa because maraming mapagsamantala na hindi na naawa sa mga aplikante na gusto nga pumasok ng trabaho kasi nga naghirap, pinagsamantalahan pa. Doon ako naawa. Pero ano po yung sa kabilang side, na-disappoint din po ako. Disappointed. Bakit? Sapagkat na-discuss ko na sa inyo kung ano po yung tama, saan po ba ang tamang daan. And yet, lumiko pa rin, lumihis pa rin kayo ng daan.
Ha? So, yan po mga kainday. Naway, it's a lesson learned for everyone. Sana po, I'm hoping against hope na last na po ito si ating mabiktima ng mga matatamis na mga pangako. Laging tandaan po, no, sa simula, hindi po madali ang pag-apply. Sa simula yan. Bakit? Kailangan nyo pong mamuhunan ng panahon, ng pera, pera meaning pangkuha ng requirements, pamasahe, snacks along the way, yun, kailangan nyo po yan. At lakas ng loob. Okay? So maraming maraming salamat. Very quick lang yan. Pero naway po'y matauhan po kayo. Ha? Kasi ang dami pong mapagsamantala. Okay? I-chat lang kayo, oh, sunduin namin kayo. Oh, ipasundo ko kayo ng puting van doon. Mag-isip-isip po na kayo. Tama po ba? Ako po ang nag-apply, pero bakit ako pa ang sinusundo? Parang may mali. May iba naman kahit sinusundo ka, legit naman. Marami. Marami akong kakilalang magagaling at na mga agency nagsusundo sa inyo. No? Mga legit yan. Hindi lahat ng nagsusundo ay hindi legit. Marami pong mga legit na nagsusundo. Okay? Pero makiramdam lang po kayo. Ang question dyan, tama po ba? Kahit legit ang agency to, ako yung nag-a-apply pero ako yung sinusundo. Tama po ba yan? Something is wrong. Hindi, tinuturuan po kayong magiging tamad, magiging hindi, mas lalo pang hindi dumiskarte kasi halos lahat na lang sinusubo po sa inyo. At sa tingin nyo ba, tataas ang pagtingin ng amo po ninyo kapag kayo pa ay nanghihingi ng cash advance, nanghihingi kayo ng pamasahe, or nagpapasundo kayo, sa tingin nyo, aangat ang tingin ng mga amo sa inyo? Desperado lang yung amo na kahit alam nila na ano, tinatanggap pa rin kayo. Pero it will make you less sa tingin po nila. No? Pero sa kabilang banda, kapag kayo po, ino-offeran po kayo, ate, magpadala po ako ng pamasahe sa inyo ha, para makapunta. Ma'am, salamat po sa offer po ma'am. Pero I think ma'am, obligasyon ko po yan bilang isang aplikante na dumiskarte ng sarili kong pamasahe at makakuha po ng sariling mga requirements. Napakaganda. Kung kayo yung amo at yan ang klaseng aplikante, no? At may klaseng aplikante na ganito yung mindset. Ang taas ng tingin ng amo sa sarili mo. Think about it.
Okay? So maraming maraming salamat. Okay? So salamat sa pagtitiwala po lagi kay Kuya Archie sa Life Made Easy Philippines, sa LME. And then pahabol lang po sa lahat po ng mga aplikante po natin na 50 years old pataas, please be honest. Sa simula, kung mag-chat po kayo sa amin, magsabi na po tayo para at least ma-advisean po kayo ng tamang proseso. Okay? So kapag kayo po ay 50 years old, huwag po muna magdala ng mga gamit, mag-chat po muna sa amin, mag-apply lang po muna. Kasi po kapag magdala na po kayo mga gamit, hindi po kasi namin alam kung gaano po kabilis or gaano po katagal bago po kayo mahanapan ng amo. Yes, welcome po kayo mag-apply, pero kailangan po nating strategic din tayo. Kasi reality is, hindi po ganun kabilis ma-deploy ang mga 50 years old pataas. Kaya yung mga 45, 46, 47, 48, nako, this is your best time to work. Kasi kapag makatungtong na kayo ng 50 years old, medyo may kunting pahirapan na. Okay? So maraming maraming salamat ha. So paki-share po ng ating live for today. Kuya Archie pa rin!